Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Jeps, shoutout kay Poncia.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Ngumiti si Han Sanchen, ito man ay dahil sa pagkukunwari o pagiging mapaglaro, sinabi ni Han Sanchen, "Oh, kung titingnan mo ang hugis nito, halatang palakol ito. Karaniwang ginagamit ko ito sa pagpuputol ng kahoy na panggatong." Pumuputol ng kahoy na panggatong. Ang misteryosong nilalang ay natigilan sa una, at pagkatapos ay nagalit, hindi ito tanga, at syempre alam na alam nito na hindi ito maaaring maging palakol sa pagputol ng kahoy na panggatong. Kaninong palakol sa pagputol ng kahoy ang napakapurol na ang talam ng palakol ay wala man lang ilaw? Kaninong palakol sa pagputol ng kahoy ang napakalaki? Nima, ang palakol na ganito kalaki ay hindi magagamit sa pagpuputol ng kahoy, lalo pa itong gamitin sa pagpuputol ng mga bundok. Gayunpaman, ang isang misteryosong nilalang ay palaging isang misteryosong nilalang, bagamat alam nitong pinaglalaruan ito, hindi pa nito tuluyang nailabas ang galit. Sa halip, mabilis niyang inisip kung anong klaseng magic weapon itong palakol. Maya-maya, bigla itong sumanggot ng malamig, ang nasa kamay mo ay pango-palakol. Bagamat ang makapal na balat sa katawan nito ay parang patong lang ng balat, mas alam mo ang sarili mong mga bagay, ang balat na ito ay maihahambing sa isang tansong pader at isang bakal na dingding. Ang mga ordinaryong armas, pati na ang paghampas sa iyo ng ganito habang umiiwas ka, ay hindi makakaapekto sa iyo kahit sa malapitan, ilipat at hayaan itong maputol ng husto, ang misteryosong nilalang ay may lubos na pagtitiwala na madali nitong labanan ang atake nito. Sa makatuwid, ang katotohanan na maaari nitong saktan ang sarili ngayon ay nagpapatunay na hindi ito dapat maging isang mortal na bagay. Sa halip na isang mortal na palakol, pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, napagtanto niya na mayroon lamang dalawang uri sa mundo, ang isa ay ang demonyong palakol, at ang isa ay ang hari ng lahat ng mga sandata.
Pagmasdan ang napakalakas na enerhiya ng palakol na hatid ng sandaling ito ay lumitaw, puno ng pagkalalaki at katarungan. Sa makatuwid, ang sagot ay handa nang lumabas. Hindi masama ang lasa mo, mahinang tumawa si Han Sanchen, oo, ito ang pangopalakol. Bagamat nagkaroon ng ilang mga haka-haka at ilang screening, nang personal na inamin ito ni Han Sanchen, ang pagkabigla at ang super shocking power na hatid mismo ng panguaks ay nagpa-atres pa rin sa misteryosong nilalang, bilangin ang mga hakbang. Hindi talaga inaasahan na magkakaroon ng ganitong mahiwagang sandata si Han Sanchen. Ang palakol ng pango, ang hari ng lahat ng sandata, ay maaaring lumikha ng langit at lupa mula sa itaas, at pumatay ng mga halimaw at mag-alis ng mga demonyo mula sa ibaba. Hindi ito masisira kahit na hindi ito malakas, at hindi ito masisira kung hindi ito kapakipakinabang. Maingat na sinabi ng misteryosong nilalang, at hindi napigilan ng katawan nito na mapa-atres muli ng kalahating hakbang. Ngayon, mag-compete ulit tayo. Malamig na ngumiti si Han Sanchen, tumigil sa pagsasalita ng walang kaparirikan, at sumugod patungo sa misteryosong nilalang na may hawak na palakol. Sa totoo lang, alam na alam ni Han Sanchen na ang paglitaw ng pangoaks ay talagang nagdulot ng malaking epekto sa mga misteryosong nilalang sa malaking lawak. Ang napakalakas na pag-atake ng katawan ng palakol ay talagang nagbigay sa misteryosong nilalang ng isang malaking psikolohikal na pagkabigla. Dahil may mga alalahanin ka, ayos lang. Sasamantalahin ko ang iyong mga alalahanin at papatayin kita. Sa pag-iisip nito, nagsimula si Han Sanqiangong mula sa punto ng sakit at ginamit ang pangopalakol upang salakayin ang mga misteryosong nilalang ng walang hanggan. Tulad ng inaasahan ni Han Sanchen, sa pag-atake ng pangopalakol ni Han Sanchen, ang misteryosong nilalang ay hindi nang ahas na gumawa ng anumang harapang pagtutol, takot na takot siya sa atake ng pangopalakol ni Han Sanchen. Sa makatuwid, ang kanyang pinakamahusay na paraan ay ang umiwas. Ito talaga ang gusto ni Han Sanchen. Dahil natatakot ka sa kapangyarihan ng panguaks, natural, gagamitin ko ang kapangyarihang kinatatakutan mo para magsagawa ng kaukulang targeted attacks. Sa ganitong paraan, ang orihinal na napakalakas na pag-atake ng misteryosong nilalang ay ganap na nawasak ng Han Sanchen, at bilang kapalit, nakamit ang nakatutuwang pag-atake ni Han Sanchen. Kung titingnan lang natin ang absolute comparative advantages, talagang napakahirap para sa misteryosong nilalang na piliin na atakihin ang Han Sanchen. Dahil ang kasalukuyang lakas ni Han Sanchen ay sadyang hindi sapat para harapin ang pag-atake ng misteryosong nilalang. Kaya lang niyang umatras tulad ng dati, nawalan na siya ng gana. Ngunit kung magkukusa si Han Sanchen sa pag-atake, ito ay ganap na naiiba.
Una sa lahat, hindi ginamit ni Han Sanchen ang kanyang sariling kapangyarihan, kaya hindi na niya kailangang ilabas ang sobrang lakas sa unang pagkakataon, kailangan na lang niyang ipagpatuloy ang pag-atake gamit ang pangopalakol. Ngunit ang mahiwagang nilalang ay dapat gumastos ng maraming enerhiya upang umiwas. Walang silbi ang depensang ipinagmamalaki ng misteryosong nilalang sa harap ni Han Sanchen, isa lang talaga ang paraan para makaiwas siya sa atake ni Han Sanchen. Iyon ay ang paggamit ng pag-iwas ng katawan upang pilitin itong iwasan, ngunit sa kasamaang palad, si Han Sanchen ang ganap na pinuno sa mga tuntunin ng bilis. Ito ay hindi nangangailangan ng Han Sanchen na gumamit ng anumang chi, ngunit ito ay sapat na upang dahan-daang makakuha ng mataas na kamay. Ginamit ni Han Sanchen ang kanyang bilis at ang panguaks para patayin ang misteryosong nilalang sa gulat, at saglit lang niya ito nakaya. Pagkatapos ng ilang pag-ikot, tuluyan ng hindi nakaligtas ang misteryosong nilalang, bagamat sinubukan niyang makaiwas, sa kasamaang palad, napakalakas ng kakayahan ng kalaban kaya sa proseso, ilang beses na naputol ng pangopalakol ang kanyang katawan. Bagaman ang mga ito ay hindi nakamamatay, ang kasalukuyang antas ng paglilinang ni Han Sanchen at ang kontrol ng panguaks ay hindi sapat upang bumuo ng isang nakamamatay na pag-atake sa kanya. Ngunit ang madalas na paghila ay labis pa rin siyang inis. Sa wakas, sinamantala niya ang pagkakataon para tuluyang iwaksi si Han Sanchen at galit na sumigaw, "Tama na, nakakainis ka." Nang random, mas lumayo siya sa Han Sanchen. Naiinis siya, pero galit na galit din. Mukhang hindi naman gaanong banta sa kanya ang pag-atake ni Han Sanchen sa ngayon, pero kung tutuusin ay may hawak itong pangopalakol, kung hindi siya maingat, kung puputulan niya ang palakol, siya ay ganap na mamamatay. Tsaka kahit hindi niya patayin ang makina ay panay ang pakiusap niya sa sarili niya na mag-parry, at hindi niya talaga matiis. I wonder kung ano ang identity niya, ito ang unang beses na nabugbog siya ng nakakahiya. Alam din ni Han Sanchen na hindi niya masisira ang kanyang pundasyon, ang kanyang mga taktika ay para lang guluhin siya at pagalitan siya ng labis. Hindi kita kayang patayin, hindi ba okay lang kung sirain ko isip mo? Ito ang ginamit ni Han Sanchen. Pagdating sa pasensya, walang masyadong tao sa mundong ito na mas malakas pa kay Han Sanchen. Bakit? Kailangan mo pang isaalang-alang ang mga bagay na ito kapag ipinaglalaban mo ang iyong buhay. Nakangiting sabi ni Han Sanchen. Pagkakita sa mapagmataas na mukha ni Han Sanchen, ang misteryosong nilalang ay lalong nagalit saglit. Gayunpaman, ang galit ngayon ay walang silbi. Ano ang magagawa nito? Hindi niya kayang patayin si Han Sanchen, at ngayon ay nag-aatubili lang siyang.
Umiwas sa kanya pansamantala, kaya ano ang magagawa niya? Emph, kahit konting cultivation mo bilang pas ang may tatlong paa, gusto mo pa rin akong kalabanan, pero umaasa ka lang sa palakol sa kamay mo, kung may lakas ka ng loob, ibaba mo yung palakol mo at lumaban tayo ulit, ang misteryosong nilalang, galit na sabi. Ngumiti ng mahina si Han Sanchen, hindi man lang galit, medyo nakakatawa ka, kaya bakit hindi mo na lang ako ay bully na gumagaling na ako sa isang malubhang karamdaman at hindi na ako makagamit ng sobrang lakas. Kung gusto mo, huwag mong gamitin ang kapangyarihan sa katawan mo, head-to-head tayo. May rogue trick si Han Sanchen na gustong dumikit ni Han Sanchen, at halatang may dahilan ang kabilang partido kung bakit ayaw ituloy ng kabilang partido, silang dalawa ay bigla at hindi maipaliwanag na naging away. Head-on confrontation, head-on confrontation okay lang, huwag mong gamitin yung palakol, you can say anything. Damn it, you slapped it all over, it's as hard as anything, habarin mo na lang, para hindi ko na kailangan ng palakol. Damn, this is something that grown on my body, if I take off the skin, then I will die, pangit ka, pero akala mo maganda ka. Kahit gaano ako kakulit, mas magaling pa rin ako sa iyo, isang pirasong kagaya mo. 10,000 salita ang tinanggal sa ibaba. Nagsimula ang dalawa ng isa pang round ng opensiba at depensibong labanan, isang digmaan ng mga salita. Gustong gamitin ng misteryosong nilalang ang oras na ito para makapagpahinga ng mabuti at makahinga. Bagamat siya ay ganap na makapangyarihan, siya ay talagang dehado sa mga tuntunin ng bilis, kaya nangangailangan ng maraming enerhiya upang umiwas sa lahat ng oras. Ganon din sa Han Sanchen, kahit na ang kanyang likas na bilis ay may kalamangan, upang makamit ang isang ganap na kalamangan sa bilis, kailangan pa rin niyang gumastos ng ilang tunay na enerhiya. Talagang napakaraming enerhiya sa katawan ni Han Sanchen, ngunit karamihan sa mga ito ay dapat gamitin upang sugpuin ang enerhiya ng demonyo, kung may pagkakataon man itong magpahinga, masaya rin. Makalipas ang ilang minuto, sa digmaan ng mga salita, si Han Sanchen ay muling nangunguna, matapos magsagawa ng operasyon ang misteryosong nilalang, nakapagpahinga siya ng mabuti, ngunit nalagutan siya ng hininga dahil sa sagot ni Han Sanchen, at ang sakit sa kanyang dibdib dahil sa galit ay halos sumabog ito sa mismong lugar. Asshole, isa ka lang asshole, galit na pagmumura niya, kung sinunod niya ang mga naunang tagubilin, sasampalin niya si Han Sanchen hanggang sa mamatay. Ngunit ngayon, nag-aalala tungkol sa pangupalakol ni Han Sanchen, gaano man siya kagalit, maaari lamang siyang sumigaw ng malakas at ayaw niyang magkusa na atakihin at isara muli ang distansya sa pagitan ng dalawa. Tapos nung mga oras na yon, naging mas madali para kay Han Sanchen ang pag-atake sa kanya. It's not an option for us to continue like this, how about we discuss it?
Anong klaseng usapan? Wala akong dapat pag-usapan sa isang katulad mo, mukhang nanlumo ang misteryosong nilalang. Gayunpaman, wala siyang maraming pisikal na aksyon na tatutol. Alam na alam ni Han Sanchen na handa pa ring makinig ang lalaking ito sa kanyang plano sa pakikipag-ayos. Sabihin mo sa akin ang sagot na gusto ko, at ang labanan sa pagitan mo at ako ay matatapos sa ngayon. I'm going to go about my business, and you have enough time to think about how to deal with the panguax in my hand. Paano kung ipagpatuloy natin ang laban pagkatapos kong matapos ang negosyo ko? Sa katunayan, ginawa ni Han Sanchen ang kondisyong ito dahil syempre mahalaga ang negosyo. Kahit na ang taong ito ay natatakot sa kanyang pangupalakol, ang isang payat na kamelyo ay mas malaki kaysa sa isang kabayo. Kung talagang gusto niya itong patayin, alam na alam ni Han Sanchen na mas magtatagal ito sa kanya. Siyempre, maaaring hindi magtatagal para manalo ang taong ito. Pangalawa, binibigyan talaga nito ng hakbang pababa ang mga misteryosong nilalang. Laban tayo ulit mamaya, walang talo ngayon, at ang halimaw ay natural na bababa sa hagdan. Anong gusto mong malaman? Hindi direktang sumagot ang halimaw kung tatanggapin niya ang proposal ni Han Sanchen, ngunit ang kanyang sagot ay tila nagpapalambot sa kanyang saloobin sa ilang mga aspeto. Nakita mo na ba ang mga tao sa mundong ito? Tanong ni Han Sanchen. Napaisip sandali ang misteryosong nilalang, marami na akong nakitang tao, hindi ko alam kung alin ang tinatanong mo. Tuwang-tuwa si Han Sanchen sa sagot na ito. Mas madalas na itong nakita ng mga tao, na nangangahulugang hindi pa talaga nangyari ang pinakamasamang sitwasyon. Maraming tao, malamang na Ivory at isang grupo ng mga tao. Bukod pa rito, ang pagkakita sa halimaw ay nagpasigla din kay Han Sanchen. Nakita niya ito, kaya sa teorya ay hindi niya inatake ang mga taong ito, na nangangahulugan na ang kaligtasan ng Ivory at iba pa ay talagang garantisadong. Ang pinuno sa kanila ay isang babae, at dapat may kasamang ibang babae, nakita mo na ba? Saan? Sino ako para sagutin ka? Masungit na sabi ng misteryosong nilalang. Just think of it as a favor that I owe you. If we fight in the future, you can make a request to me on the battlefield, what do you think? The mysterious creature snorted disdainfully, to fight with you, what do you think I am? Sa pagharap sa galit at paghamak ng misteryosong nilalang, si Han Sanchen ay hindi nagpakita ng anumang pagkainip, ngumiti siya ng mahina at sinabing, I'm just giving you a preferential treatment, you don't have to use it.
Kung sakali, ang ibig kong sabihin ay kung sakali, nakakainis ang aking pangupalakol, at hindi imposible na hindi ko muna gamitin ang panguaks. Pagkarinig nito ay halatang medyo nagdadalawang isip pa ang misteryosong nilalang. Inis na inis siya sa pangupalakol ni Han Sanchen. Sa makatuwid, kung may mga kondisyon para sa Han Sanchen na bitawan ang bagay na iyon, ito ay talagang isang magandang kondisyon. Not to mention victory without force, if the time comes, wag siyang gumamit ng panguaks or anything like that for a minute, and I can use this short time to defeat him directly. Pagkatapos, nagpakawala siya ng matinding galit. Sa pag-iisip nito, medyo napahinga ng maluwag ang halimaw. I have always looked down on people. I don't care about women, let alone a woman take another woman, therefore, I can't answer your question. Panipi, ikaw na ang magtanong sa susunod. Narinig ang kanyang sagot, bagamat walang sagot na kailangan ni Han Sanchen. Gayunpaman, masaya rin si Han Sanchen, at least, ang sagot ng halimaw ay nagpakita na tinanggap niya ang tanong ni Han Sanchen. Kung gayon, kung hindi malulutas ang problemang ito sa anumang paraan, maaari siyang magtanong ng mas mahalagang tanong. Okay, hindi bale kung hindi mo masasagot ang tanong na ito, then can you tell me where they are now? Basta mahanap mo sila, ayos lang. Anyway, sa sobrang tagal ng paglipad dito, parang wala ng lugar para sa ibang tao dito, bukod pa rito, walang ibang tao sa aklat ng walong pagkatiwangwang. Gusto mong hanapin ang grupong ito ng mga tao.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!